Sino natutulog dito? Sino kasama mo? At ilan kayo rito?
Bali po, sa Bulacan po talaga ako nag-i-stay kasi po yung anak ko po, doon po nag-aaral.
Oh, sino nakatira rito?
Saka yung, yung nanay ko po.
Eh, sino, sino po ang nagpo-pole dancing sa mga anak ninyo?
Walang pole dancing!
Eh, ba't may ganito dito?
Ano po yan? Pag tinanggal po kasi yan, guguho lahat. Kaya pag po hawakan. <laughs>
Bawal pala hawakan to. Wag,
Bagsak yan, Brad.
Oo.
tamaan nyo na lahat, wag lang ito.
Pero manipis lang, ha? Pwede malaglag yan. Ah, lilinawin lang natin. Doon ka sa Bulacan.
Opo.
Nandun yung pamilya mo.
Yung anak ko po. Kasi po yung asawa ko po, doon talaga nakatira. Bali dito po talaga ako sa Pasay.
Sino?
Nung nakapag-asawa po ako, doon po ako nag-stay sa Bulacan kasi yung asawa ko po na namatay po nung July one lang po.
Ah, namatay.
Ay, kamamatay lang.
Anong taon? Anong taon, no?
Ano po?
Ngayong taon lang.
Ito lang po, yung nang last year lang po.
Last year, anong nangyari?
Ano nangyari kay mister?
Ano po, nadisgrasya po siya sa trabaho.
Anong, ano pong klaseng disgrasya?
Bali po, ano, out niya po kasi yun. Eh, nag-aantay po siya ng sahod. Na para po siyang, nainip po siya. Nag, ano siya doon sa puno ng mangga.
Nung tumayo.
Mano po kasi yung rooftop po yung ano niya,
Umakyat, umakyat.
Ayun na yung mangga.
yung pinagtatrabahuan niya. Eh. Nagsungkit po siya ng mangga.
Nainip.
Ayan, yan yung manggang sinasabi mo.
Nainip po.
Nainip.
Eh, pala yung Marites kanina.
Oo, ito na.
Kumuha ng mangga.
Oh, tapos?
Nagsungkit siya ng pang sa stainless po na ano, na
Panungkit.
Panukit, nakur nakuryente.
panungkit. Bali, yung may mga kuryente po, doon mga live. Opo, na kuryente po. Tapos nahulog,
Nako.
Ano, ano, ano nangyari?
nahulog po siya hanggang third floor po.
Paano nangyari?
Hanggang
Ah, nangyari, bossing, ah, habang
Oo.
kukuha ng, kukuha ng sahod.
naghihintay siya ng sahod, luma- nandun pa rin sa loob ng kumpanya yon.
Nainip.
Opo, na.
Oo.
Nakakita siyang punong mangga.
Hmm.
Opo, yun po.
Pumanik siya.
Opo, pumanik siya yun.
May dala siyang, yung panungkit niya,
Yung panungkit po.
Stainless, stainless,
bakal.
Opo, opo,
oo.
Stainless.
opo.
Ngayon, habang nanunungkit siyang ganon, may natamaan siyang live wire.
Opo.
Nakuryente siya.
Opo.
Bumagsak.
Opo, dead on the, dead on the spot po siya.
Patay.
Pero pina-revive po siya.
Hanggang third floor daw.
Ni-revive po siya. Talagang wala na.
Third floor yung, yung pinanik niya.
Yung, di, opo, pin, te, third floor.
Bakit yung mangga saan nakatanim? Sa second floor?
Hindi po malaki po yung puno na magkakatabi mismo nung, nung ginagawa niyang bahay.
Ah, ibig sabihin, building to, may mangga dyan.
Opo, katabi po.
Nasa third floor siya, sinusungkit niyang ganon.
Opo.
Nung nakuryente siya, hinigop yan eh.
Opo, hindi ko po.
Bagsak pa ganon.
Opo.
O, opo.
Ah.
Bakit may kuryente yung mangga?
Yan po, ang nang... Bo,
Nandun, yung ano,
Yung puno ng mangga may kuryente?
bossing, merong mga...
opo, may, may nandun po yung poste.
May, may mga nakalinya pong kuryente, may mga kawad doon.
May mga kawad. Nakawa, ah.
So, bali kung ito, ito ay building, nung kanilang uh, pinagtatrabahuhan, may manggang nakatayo dyan.
Oh. Oh. Aha. Yun yung sinusungkit niya.
Na nag-aabang din, yun yung sinusungkit niya. Inaabangan ng mangga kung sino yung manunungkit.
Oh.
Ha?
Nataon naman, yung mister niya naabangan.
Nagkataon, siya ang naunang nanungkit. Kaya lang, nung pag gano'n ni Miss...
Ni-revive daw eh.
Opo, ni, ni-revive ba?
Opo, kasi po, dead on the spot po siya, pero inano po nila, baka kasi sabihin ko, wala pong ginawang paraan, kaya nirevive pa po yung asawa ko.
Binag... Mm-mm.
Ni-revive.
Pinaimbestigahan ba natin ito?
Ayun nga po, yung huli nga po, nahirapan ako kumuha ng death certificate kasi hindi po na, ano, walang na record, hindi po nila na imbestigahan.
Pero kailangan po, misis, pag dinala niya sa ospital, gagawa ang ospital ng record.
Kaya, ayun nga po, doon nga po ako nagtaka, kaya pinilit ko na lang pong Maano siya, yung makaawa sa mga pulis na kahit i-blatter kasi hinihingi po sa ano eh, record.
Kailangan po, kailangan yun.
Kaya nga po.
Ano ang nilagay na lang sa death certificate? Anong cause of death?
Ayun din po, yung nakuryente po, pinaimbestigahan ko po sa huli.
Ah, nakuryente.
Pumayag po sila.
Kasi ano ba ang unang nilagay?
Kasi,
Dahil sa mangga lang.
Pamingwit
hindi po, yung ano, nakuryente po.
Bawal yun.
na kuryente.
Nakuryente.
Opo.
Pero missus, ang tanong natin, paano ka ngayon? Paano ngayon yung mga anak mo? Wala na
Anong isang anak mo?
Uh, eh, ano po,
si mister, mag-iisan, malapit na mag-isang taon na nakikipagsapalaran ka na rin mag-isa.
ay, malungkot po kaso kailangan po kasi para sa anak ko.
Eh, pa- paano ang pag nagkakakitaan mo ngayon, te?
Ay, tinutulungan po ako ng mga hipag ko at sa anong biyanan ko na ano, nung, kasi po nasa Japan po yung mga kapatid ng asawa ko. Bali, tinutulungan po nila ako kasi wala na nga po kasi ibang tutulong kasi dito po sa sitwasyon ng nanay ko.
Wala ka bang trabaho?
Bali po mag-O F W po ako, mag-apply po ako mag-abroad.
Saang bansa ka pala nung mag-apply?
Bali po yung sa hipag ko, kahit po three months tourist, mag-alaga ng mga pamangkin niya.
Il- oh, ilang years ka, ilang years kayong magkasama ni Kuya bago siya nawala?
Ah, mag-aalaga.
twelve years din po.
Ba, matagal na rin.
Kailan ba
twelve years.
Opo, dalaga na po.
nangyari yung aksidente?
Mahirap ka. Kailan ba? Nung July lang, bossing,
Kailan nangyari?
July, July one po.
last year.
Itong,
July one po.
July one.
Um,
ano, isang taon?
July one.
opo, July one po.
Opo.
Wala pang isang taon.
So, may, halos wala pa po. Kamusta ngayon? Nag-iisa ka. Mahirap ba?
Opo, tinatatagan ko na lang po yung loob ko kasi wala po, ganyan po talaga yung buhay. Kasi may anak pa ako, may aasa pa po sa akin, pati yung dito po sa nanay ko, gusto ko rin silang matulungan balang araw kasi ang dami rin po namin magkakapatid, walo rin po kasi kami. Tapos mga pamangkin ko.
Yun yung nag-i-stay dito?
Opo, sila po yung nag-i-stay.
Eh, Jennifer, sa kasalukuyan, kung di ka mag-O F W, saan kayo kumukuha ng ano, pang-araw-araw?
Walo sila nandito.
Yung doon po sa biyanan ko, napakabait po kasi ng biyanan ko, tinutulungan niya kami sa pagkain po siya lahat gumagastos.
O bakit hindi mo sabihin sa biyanan mo na pwede bang yung buong pamilya mo, dalhin mo na sa kanila?
No, sa ano?
<laughs> Hindi po.
Sa probinsya.
<laughs> Hindi po, nakakahiya po.
Ba't naman nakakahiya?
Hindi po.
Naka, ma, ma, mukhang mas, oh, mukhang nakangiti ka lang pero nakikita sa mata mo yung kalungkutan pa rin.
Eh, kasi k- kaysa magkawalay kayo.
Opo.
O, pangungulila sa asawa mo.
A- ayun nga lang po, ay, ayoko po kasi maapektuhan yung mga taong nasa paligid ko na makikitang malungkot pa rin ako kahit sobrang sakit-sakit na yung dinadanas ko. Walang gabi, hindi ako umiiyak. Paalala ko lang yung asawa ko.
Ay, smiling face siya pero
Kasi,
May, may, oo, may tanong ka ba?
may mabigat sa dibdib na mayor.
May tanong ka kung ba, bakit nawala siya. Ano yung tanong mo?
ano po, hindi po ako nagtatanong kasi siguro po yun na po talaga yung mangyayari. Tinakda na po sa kanya yun. Yung Panginoon, di ko naman po akong pwedeng questionin yung Panginoon sa nangyari sa akin. Siguro po meron din dahilan.
Magtanong ka po. Meron nga tayong kasabihan minsan. Huwag mahihiyang magtanong.
Iba yun.
Eh, ilan ba anak niya?
Ay, sorry po.
Isa, isa lang po.
Ilan ang anak mo, Jennifer?
Ah, isa lang naman. Isa lang, bossing.
Ilan?
Ay, pakiabot nga po yung tabo. Nandiyan po yung tabo. Andito po.
Ilan?
Isa lang po ang anak niya.
Ayan.
Pakiabot yung tabo.
Ah, isa lang.
May picture.
Nan, na, nandyan sa picture.
Ayun, may picture yung anak niya.
Ito, ito, Mayor, yung anak.
Patingin.
May picture din si mister.
Opo, yung anak ko po kasi gumawa niyan. Gusto niya po makita sa T V.
Ayun.
Asan yung anak mo ngayon?
Ayun.
Nasa Bulacan po. Sabi ko nga po manood siya eh.
Ah, batiin mo.
Nak, andito na ako. Nabunot ako.
Anong pangalan?
Jenna May!
Jenna May!
Nak, andito na.
Shout out!
Ilan taon na?
Ayun din yung asawa niya.
Opo.
Ilan taon na si Jenna May?
Ilang taon na yung anak mo?
Magta-twelve po sa May.
Mag-twelve na.
Opo.
Patingin
Mag-twelve ayun si
Opo.
nga, Mayor.
mister. Oh.
Oh, yun mo.
Bata pa rin si mister. Ilang taon na si kuya?
Opo.
Bata pa nga, no?
forty po siya nung na-disgrasya po.
Anong pangalan ni Mister?
Jason po.
Si Jason. Eh, wala pang one year pa pala si Jason, ano?
Oo.
Wala pa po. Kaya po sobrang fresh na fresh pa po yung iniisip mo na ganyan na wala na siya.
Naku, lalong tatagan mo yung loob mo po.
Kaya nga po, eh, gagawin ko na nga lang po lahat ng paraan para makaahon kami ng anak ko sa hirap.
Anong pinaka namimiss mo, Jennifer, kay Jason?
Kasi po, ah, mahilig po siya magluto ng ano, mahilig po siya magluto. Bali po, papabati ko yung anak ko.
Halata naman sa itsura mo.
Anong specialty?
Ano, mahilig siya magluto ng sisig, mga paborito ko po.
Anong specialty? Uy.
Tapos sabay papaitan.
Ay, oh.
Um,
Nung bago siya mawala, meron ba mga araw na parang nararamdaman mo may pagbabago sa kanya?
Parang premonition
meron po, meron po siyang, nag, may video po kami na nag, ano siya, nag, tinanong ko siya kung saan siya pupunta, nagsalta siyang sa langit. May video po kami niyo kasi nag-swimming po kami sa ano, Batangas. Bali po umaandar po yung balsa. Tapos tinatanong ko siya kung saan kami dadalhin. Sumagot siya ng sa langit.
sa langit.
Saan siya dadalhin? Ayun po yung tanong ko, mali rin.
Mga ilang araw yan?
Siya lang ang sinabi. Ano po, June six ko po yun ano sa kanya eh. Sinabi. July one po siya na-disgrasya. Wala pa po isang buwan. Nung nangyari po yun na tinanong ko siya na, saka sobrang sweet niya rin po, nag-iba rin yung pakikitungo niya sa akin.
Ah, naging sweet siya sa'yo.
Opo, niyayakap-yakap niya ako, nilalambing niya ako, ganyan. Tapos, lagi siyang tawag ng tawag sa akin kada, kada oras.
Na hindi naman dati niya ginagawa.
Naging sweet.
Opo, hindi niya po yung ginagawa. Tapos ayun na po, na ano rin po ako na kakaiba yung makilos niya.
Alam mo, ma- magandang ano yan, pinaka-tips na rin sa ating mga, sa
Eh, senyales, no?
Mm.
mga lalaki yan.
Ano yun, Mayor?
O, kung masungit ka sa asawa mo, huwag ka magbabago, sungitan mo na sumingit.
<laughs> Mahirap yung bumabalik biglaan.
Premonition pala yun, ano, Mayor?
Oo, oh,
Oo.
Nako.
baka, baka pag bumalik ka.
Pero ate, pero ate, papa, itong pinagdadaanan nyo ngayon, paano mo na ipaliwanag sa anak mo?
Yung anak ko po kasi, lagi kong sinasabi sa kanya na, na lahat naman kasi may dahilan. Saka kung hanggang doon na lang po yung, yung tatay niya, tanggapin na lang namin kasi baka mahirapan pa yung kalooban ng tatay niya, hindi pa maka, hindi kami maiwan.
Anong sinasabi niya ngayon nung nawala na tatay niya? Ito, matagal na. Siyempre, pagising sa umaga, minsan, naaalala niya pa rin. Ano madalas sabihin ng bata sa'yo?
Ano po, sasabihin niya sa akin na, ma, kaya natin dalawa to. Kasi hindi naman tayo pinapabayaan ng, ng lola niya nga po, tapos yung biyanan ko, ay yung mga hipag ko po, lagi po nakasuporta sa amin. Kung ano pong kailangan namin, binibigay nila agad. Kaya po sobrang salamat po kahit nawala po yung asawa ko, yung biyanan ko po, saka yung pamilya po niya, buong pamilya niya, napaka...
Pero paano po yan? Nagplaplano kayo mag-abroad.
Nawala na yung asawa mo. Tapos ikaw aalis ka pa. Paano na yung anak ninyo?
Iiwan mo si baby.
Sino ba nag-aalaga
Jenny May.
Ano po?
kay Jenna May?
Yung biyenan ko po.
Ah, sa lola.
Lola niya po. Opo.
Hmm.
Eh, paano? Doon mo lang siya iiwan uli.
Opo. Kasi po dito po sa amin, ang hirap po ng buhay dito sa Pasay. Nag-iigib pa po kami ng tubig sa labas. Tapos, ang dami ko pong pamangkin. Halos di nagkasya.
Um, parang masikip na kayo rito.
Opo, hindi na po kasya.
Kaya madilim pa, no?
Oo.
Si, bali, sinong kasama mo dito ngayon sa bahay niyo?
Yung nanay ko po.
Si ma'am, si nanay.
Opo, nanay ko, buong pamilya ko po dito, yung kapatid ko, iba na may mga asawa rin. Kaya po hindi na rin po ako nakasiksik. Hindi na kasi isang maliit nga lang po. Tsaka doon po, minsan tutulog kami sa labas kasi hindi na kasya.
Oh, mukhang hindi nga kayo kakasya. Maliit lang talaga yung pwesto.
Opo, hindi po kasya. Kaya minsan tsatsaga ako, nakaupo lang ako sa labas. Pag napapasyal ako dito, hindi na, hindi na ako halos matulog.
Hindi ka, kaya kanina ayaw mong pumasok.
Opo, nagtaga, <laughs> doon na lang po ako sa initan. Okay lang po.
Hindi, nahihiya daw siya.
Maganda lang po ako.
Ang gulo-gulo ng loob ng tahanan.
Opo.
Huwag kayong mahihiya. Lahat naman ng ganito, kahit ganitong bahay, pinapasok namin. Hindi naman yung bahay ang tinitignan namin. Yung mga nakatira naman, kung may mabuting kalooban, okay po sa amin yun.
Opo.
Lalo na pag Rosy Chick.
Kahit masasamang tao kami.
<laughs>
Oo. Yan ang pinakaalagaan niya kasi bossing eh.
Oo.
Mag-a-abroad siya, kailangan mapula ang pisngi sa
Oo.
Tama,
ina-applyan.
Mm-hmm.
tama.
Saang bansa nga ito? Saang bansa?
Number one requirement.
Bali po sa, ano po, sa hipag ko po, sa Japan
Ano nga?
Sa Japan.
po. Japan. Tourist lang po.
Pwede ba mayor yung ganito ka Rosy Chick sa Japan?
Oh, oh tama-tama.
Ay, tama, tama, tama si bossing.
Oh, dapat Rosy Chick yan eh.
Oo.
Tama, tama, bossing, di ba?
Oo, kasi ano yung gamit niya?
Mapula eh.
Number two.
Number two, bossing.
Number two. Ay, pag ang gamit mo number two, dapat may regalo.
Opo. Uy.
Oh, hindi, totoo. Number two, may regalo.
Hindi ba katayo? Hindi ba katayo, boss?
Oo, oh, bumabangon.
Kaya, kaya,
Bakit?
Hirap, bo
Hindi ka makatayo.
kaya ba, kaya ba?
hirap, bossing, hirap. Hirap.
Bakit, bakit?
<laughs> Kaya ba tumayo?
May tat
Bumaba, may bumabangon, no?
Kaya ba?
may tatanong ka ba? Bakit? Ano yun?
Kung number one pala, walang regalo.
<laughs> Meron pa rin, meron pa rin.
Kung hirap tumayo.
<laughs> Meron pa rin. Kahit na, ito na, ang regalo mo.
Ano pa rin?
Unang regalo mo galing ito sa Hanabishi.
Hanabishi! Eto.
Ito, tanga.
Meron kang desk fan.
Induction cooker!
At meron kang spin dryer.
At Thursday ngayon, Jennifer, kaya ang ibig sabihin, Hanabishi Day!
Hanabishi Day.
Madadagdagan pa ang kapartner mo, Hanabishi Appliances. Pwede kang manalo ng ito, water kettle, industrial fan, o di kaya insect killer.
Wow. Yun.
Kaya
Yan.
Yan.
pili ka lang sa rice cooker sa studio, one, two, or three. Yan, sabihin mo kay Raisa, anong gusto mong piliin?
Ayun, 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 ayun.
Number ano?
Ko po.
Number two, number two talaga eh.
Number two talaga, Rice eh. Number two talaga, hilig.
Terno sa pisngi.
Congratulations po! Meron po kayong insect killer.
Wow!
Congratulations! Hanabishi! <laughs> Sigurado ang proteksyon ng inyong pamilya laban sa lamok, lalo na at palapit na ang summer.
Bulaga!
Kapartner ang Hanabishi Insect Killer. <laughs>
Hanabishi, kapartner ng praktikal na nanay for thirty-five years. Subok na rin ni Bossing!
Bossing!
At may Dabarkads din tayo mag-share, nag-share ng kanyang kapartner, uh, Hanabishi story, si Miguel Punong Bayan. Nine years na niyang kapartner ang kanyang Hanabishi Refrigerator, Mayor.
Ayan, si Miguel, oh.
Talagang subok na sa tibay. Kaya Miguela, dadagdagan namin ang Hanabishi mo. Tatanggap ka rin ng Hanabishi Insect
Hanabishi Insect Killer.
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 Sa iba pang Dabarkads, ishare nyo na rin ang inyong hashtag kapartner kong Hanabishi story at i-comment ang picture kasama ang inyong Hanabishi appliances at kung ilang taon ninyo itong gamit. Dito po sa designated post kayo magko-comment po, ha? Ayan po.
At ito, dagdagan pa. Yun, oh. Cool na cool, oh.
Wow!
<laughs> Dagdagan pa natin regalo nyo another one, two, three, four, five thousand pesos.
Yes!
Galing naman ito sa T N T.
T N T.
Katropa, kayang-kaya mo na mag-stream ng pay videos mo with T N T Gigabit sixty dahil may five, five gig ka na, may pang-stream ka for three days. Yee! Sasaya na yan!
Dagdagan pa natin ang regalo mo another five thousand pesos plus grocery items. Galing naman ito sa Pure Gold.
Pure Gold! Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo. Kumpleto ang mga bilihin, mura ang presyo, at sa kalidad, hindi kadehado. Talagang panalo sa quality, panalo sa value sa bawat pamimili. Dahil sa Pure Gold, always panalo.
Always panalo. five thousand pa rin idadagdag natin. one, two, three, four, five thousand pesos. Galing naman ito sa Bioderm Family Germicidal Soap.
Bioderm Family Germicidal Soap. Sa bawat ligo, hindi pwede ang playing safe. Dapat piliin ang Bida Choice. Bida na sa germ protection at added benefits. Bida pa sa bulsa. Basta, bida ka! Basta, Bioderm.
Bioderm. At dagdagan pa natin another one, two, three, four, five thousand pesos. Galing naman ito sa Bear Brand forty-five.
forty-five.
Salamat po.
Mga mamis, bago lumabas ang inyong mga anak, siguraduhin bigyan sila ng Tibay Gatas. Mag-Bear Brand na!
Congrats, ate!
Salamat po sa Eat Bulaga. <laughs> Hindi ko po ito inaasahan, pero dala, dasal din po ako ng dasal kagabi sa asawa ko. Nakatingin ako sa picture niya. Sabi ko, be, alam mo hirap ng buhay namin na sana man lang hindi ako naghangad ng kahit ano. Kasi kanina po yung bigas po na ano yung kapatid ko, malaking blessing na po sa akin yun. Yung mabunot pa po ako.
Ano, anong sinasabi mo, Kebe?
Be.
Be.
Anong laman ng dasal mo?
Sinasabi ko po sa asawa ko na, be, kahit ano lang ibigay niyo sa amin, kahit anong blessing lang, tatanggapin ko. Alam ko naman di mo ko pinapabayaan kasi pag wala po talaga akong pera, may dumarating din biglang ano po, grasya sa amin. Kasi alam niya pong mahal na mahal din po kasi talaga kami nung asawa ko dahil di, di niya ako talagang pinabayaan sa kahit saan po, sa trabaho, kahit nagkakandahirap siya mag-construction.
Hmm.
Nagawa niya po lahat. Mabigay niya lang yung kailangan namin nung anak niya.
Ate, sa palagay mo, uh, yung plano mo mag-O F W, ngayon nanalo ka, Agree ba itong, uh, tutuloy mo pre? Agree ba si mister sa palagay mo?
Opo, kasi sa kanya po talaga yung Japan na yun. Na, na, ng September po.
Dapat siya ang aalis.
Opo, siya po talaga kasi sa mga kapatid niya po yun. Dahil extra lang po na trabaho tourist, three months. Eh kaso nga po na-disgrasya po siya. Dapat September po yung alis niya.
Hindi, kaya kung may pagkakataon din, kung mag-stay din doon, sabihin mo kay ate mo o sa hipag mo, kunin na rin yung anak nyo para doon kayo magbagong buhay, doon kayo mag, uh, magsimula uli
Opo.
Sa Japan.
sa Japan.
Ah, ano po kasi yung...
Gusto mo ba?
Ano po, kung papalarin po.
Gusto mo ba?
Eh, tinatanong ka, tinatanong ka.
Hindi, tinatanong kita, gusto mo ba?
Opo.
Oo.
Pumayag ka na, walang puno ng mangga sa Japan.
Puno. <laughs> Nakikita ko yung mga puno ng mangga. Diyos ko, aano po talaga ako.
De, pero Jennifer, kung may sasabihin ka sa mister mo, yan, uh, magwa one year pa lang kasi.
Opo.
May gusto ka bang sabihin?
Opo, marami po.
Ano?
Bene, salamat sa blessing, Be. Hindi mo talaga kami pinapabayaan ang pamilya. Kanina po, madaling araw, na, nagparamdam po kasi siya bago pumunta dito. Nandun po ako sa Bulacan.
Doon na, doon na, hindi dito ha. Sa Bulacan.
Hindi po, doon po sa Bulacan.
Sa
Sa Bulacan, sa Bulacan.
Opo.
Bulacan, bossing, sa
Alas
Okay, okay.
Bulacan.
tres po kasi ako ng madaling araw umalis doon. Alas tres po ako ng madaling araw umalis. Yung ginagawa niya po na mga na cabinet, bilang sumara.
Paano, paano nang paramdam? Hmm.
Eh, alas tres po ng madaling araw, kaya po na, gusto ko po mapatakbo, pero inisip ko na lang po na nandyan lang siya.
Wala naman hangin.
Wala po kasi madaling araw po yun. Nag ano po.
Biglang sumara yung ginagawa niyang cabinet.
So po yung mga cabinet na inaano niya, minsan inaayos niya. Tapos sabi ko, sasama ka ba sa Maynila? Sumama ka na lang sa akin. Kasi gano'n naman po kami pag pumapasyal dito eh. Kasama ko po siya lagi. Kahit po dito, ganito yung sitwasyon namin, nagtitiis po siya. Kasi doon po sa Bulacan, maayos po yung buhay nila.
Nandiyan ba, nandiyan, nandiyan ba siya ngayon?
Hindi, kahit sabihin mong sumama ka. Andito, bossing.
Nandiyan ba siya ngayon? Nakakarating ba siya ng Pasay?
Bossing, andito. Nararamdaman ko, nasa kanan ko.
Nasa kanan?
Kanan mo, kaliwa mo.
Opo.
Wala, sa likod mo.
Kanan po.
Nasaan? Patingin?
Ito po, sa tabi ng tabo. Kung mapapansin niyo po, gumagalaw yung tabo eh.
Grabe.
Tingnan niyo po. Ayan, oh. Oh. Wala naman hangin.
Yeah.
Nakapatay yung electric fan.
Oo nga, no?
Yan po ba yung paboritong tabo ni mister?
Hindi po, sa bayaw ko po yan.
Gumagalaw.
Hanapin niya po yan, ma.
Kaya kanina pagpasok ko, sabi ko, bakit parang malamig sa ilalim? Eh, sarado naman siya.
Yun na yun?
Oh.
So, mister, kung nandito ka man, hayaan mo nang umalis muna kami. Pwede ba labas ka muna dito?
Ah, teka. Eh,
Hindi, galaw ng galaw eh.
wala namang hangin dyan.
Wala, wala eh. Patay po ang mga electric fan.
Sarado po, bossing eh. Walang...
Tapos sinilip ko na po ito kanina.
Oh, sarado.
Banyerang nakalagay dito. Tsaka mga sapatos na bago.
Ni hindi nga ho nakasaksak, Mayor, yung electric.
Wala, hindi nakasaksak yung electric fan. Pero patuloy siya sa paggalaw.
Uy.
Mayor. Mayor.
Mayor, tawag ka yata.
Mayor, may tumatawag sa'yo, Mayor.
Kamusta ka, Mayor?
Busy ako. Sino ka? Sino ka?
Si Be.
Be? Be?
Kamusta ka, Mayor?
Ah, okay lang ako. Okay lang ako, Be.
Huwag ka nang babalik dito.
Hindi, nanalo lang yung asawa mo kaya pumunta kami. Alam mo, kaboses mo si Dabarkads, ha?
<laughs> Okay. Ah, Jennifer, ah, yung mga regalo mo, ha?
Bossing.
At ah, meron ka ng twenty-five thousand. At para pantustos sa anak, para may ipon para sa anak mo, ha? Yung twenty-five thousand, gawin na nating sixty-five thousand pesos.
Opo, bossing.
Uy! thirty-five, forty-five, fifty-five, sixty-five thousand.
thirty-five, forty-five, fifty-five, sixty-five thousand pesos.
Congratulations po.
Salamat po sa Eat Bulaga, sa Dabarkads, sa T V five. Salamat po.
At Jennifer, kahit kayong dalawa ng anak mo, yung anak mo na lang ang paghugutan mo ng lakas ng loob.
Opo.
At si Mister, sabi mo nga, laging nandiyan, katabi na nga natin. Hanggang ngayon, hindi tumitigil yung paggalaw nito.
Huwag po kayong susuko sa buhay.
Lagi mo siyang kasama. Lagi niya kayong binabantayan at wag na wag niyo pa rin kakalimutan humingi ng tulong sa Diyos, magpasalamat sa Diyos na bigyan ka pa ng lakas ng loob, tibay ng loob para maitaguyod mo ang anak mo.
Salamat po. Salamat po sa advice niyo po.
At ikaw naman, Be,
Salamat po.
Hmm.
aalis na kami. Okay? Okay, pakipatay na natin yung electric fan kasi bukas pala yung electric fan dun eh. Kaya pala gumagalaw eh. Meron palang electric fan dun eh.
<laughs> Ayun naman pala eh.
Congratulations! <laughs> Ate Jennifer, and thank you, Mayor and friends, at sa lahat na nakisaya dyan sa Barangay one oh nine, Zone twenty, one ninety-nine, Zone twenty, Pasay City. Congrats po sa lahat ng panalo.